May magandang tambayan akong napuntahan sa Binangonan, Rizal na kung saan masarap mag food trip at chill. Meron pa ditong billiards kaya siguradong mag enjoy kayo dito ng mga tropa mo. Busog ka na, nakapag-enjoy ka pa. Dito lang to sa Ads Garage na located sa Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. Search nyo lang din sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Friday to Sunday, open sila ng 12 noon onwards. Monday to Thursday, open sila ng 4 p.m. onwards. Inaabot sila ng madaling araw basta may customer pa. Dito nga guys, eh meron silang mga iba't ibang klase ng inihaw dito at marami pang ibang pagkain na pwedeng pagpilian. Ito ang kanilang menu. Ang daming pwedeng pagpilian dito na swak lang din sa budget natin. Meron silang mga fried chicken dito na may mga iba't ibang klase ng flavor sa halagang 115 pesos, eh ganitong kalaking fried chicken na ang matitikman nyo. Tapos naka-unlimited rice pa yan. Meron din silang pares dito, 110 pesos, unlimited kanin na rin. Pero ang malupit dito guys, yung crispy pata nila, 650 pesos, unlimited kanin na rin para sa tatlong tao. May mga drinks din sila dito tulad ng milk tea, ice coffee at fruit tea. Grabe guys, okay dito mag food trip sa Ads Garage dahil sa kanilang sulit at swak sa budget ng mga pagkain. At malay mo, nandito ang cravings mo ngayon dahil sa marami nga silang pagkain na pwedeng i-offer sa inyo. Malawak at malinis din ang kanilang dining area. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag food trip na kayo dito sa Ads Garage dito lang sa Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. So paano? Food trip na tayo.
Ang maganda nga dito guys, eh, marami sila dito mga drinks like coffee, milk tea, tapos meron din dito mga beer, may hard din. Kung saan pwede kayo dito mag-sound trip habang nag-inom at pwede rin kayo dito mag-billiards. Ayan, di ba? Tapos may maraming iba't ibang klase mga food trip din sila dito. Tulad ng kanilang flavored fried chicken. Isa nga tong kanilang buttered fried chicken, sweet chili fried chicken, chicken inasal, teriyaki, at soy garlic. Bali, ang una ko nga palang titikman dito yung kanilang chicken inasal. Guys, napakalaki oh. 115 pesos. Lahat yan. Tag 115 pesos lahat yan. Tapos ang malupit nga doon, <laughs> only rice pa, di ba? Pero syempre, mamaya na tayo magkakanin. Titikman muna natin tong kanilang chicken inasal. Sarap ng pagkaluto, ah. Guys, ang sarap ng pagkaluto, juicy. Tapos, malasa-malasa yung balat. Diba? Sausaw natin dito. Yan. Toyo mansi. Sarap. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung lang teriyaki flavor. 115 pesos lang din. Ayan, only rice na siya. Tikman natin. Man, ang crispy ng balat. Tapos yung flavor ng teriyaki niya, sakto lang din yung lasa. Guys, ang maganda nga dito sa may Ads Garage eh, yung crispy pata nga pala nila, 650 pesos lang. Ang maganda nga dito, 3 person na kayo makakain dito, tapos naka-only rice pa kayong tatlo. Diba? 650 pesos. O, tikman natin.
Lutong man! Pa tayo. Uy. Oh. Sawsaw natin dyan. Wow. <laughs> Guys, meron din sila dito pampulutan tulad nitong sisig, oh. Tikman natin. Ayan, oh. Okay itong sisig nila guys, crispy yung mga laman. Ang sarap din ng sauce. Panalo. Pero kung gusto mo ng rice, 100 pesos, only rice na yon. Sisig na yung ulam mo nun. Meron din sila ditong liempo. Uy, sawsaw natin yan dito sa kanyang sauce. May mga jumbo siomai rin sila dito guys, oh. Sawsaw natin dyan. Sawsaw natin. Okay din, oh. Siyempre, meron din ditong barbecue, oh. Wow. Okay naman yung lasa niya guys. Lasang barbecue lang din. Parang ordinaryo na lasa. Pero panalo pa rin, di ba? Top. Meron din sila dito kakaibang noodles guys, oh. Eto, Mongolian noodles na may toge at mushroom. Tikman natin. Okay ba yung pagkatamis niya? Tapos parang may konting sipa ng anghang. Pwede, ang sarap din ha.
Guys, may mga soup din pala sila dito, no? Tulad na itong pares nila. Bali, ang mga laman nito ay meron siyang taba, lechon kawali, chicharon bulaklak, at beef. Grabe, no? Overload. 110 pesos, tapos naka-unli rice ka na nun. Tikman natin.
Sabaw muna, sabaw. Ayan, medyo malapot yung kanyang sabaw, oh. Matamis-tamis yung pares niya. Guys, kung nakakain na kayo sa parisan ni Rosmar, medyo ganito yung lasa niya. Matamis-tamis. Okay, tikman natin. Eh, chicharon bulaklak, oh. Ito, lechon kawali. Ito, beef. Ito yung laman. Lagyan natin ng sabaw. You know? Okay yung mga laman niya guys, malalambot. Hindi siya mahirap nguyain. Grabe, panalo.